Nitong February 2022, naibalita ang sabay-sabay na pagkamatay ng mga ibon sa Mexico na ikinagulat ng maraming netizens. Parang eksena sa pelikula ang nangyari sa mga ibon at wala pang malinaw na eksplanasyon sa nangyari. Isa sa tinutukoy na suspect, electric wire. Pinaniniwalaan na nakuryente ang mga ibon matapos nitong dumikit sa kawad ng kuryente. Kaya naman napaisip ako kung gaano ba kadelikado ang mga kable ng Meralco at ano-ano pa ang dalang panganib ng kuryente sa mga hayop. Yan at ang iba pa na aalamin natin for today's episode. Bago tayo magsimula, make sure na makapag-subscribe ka sa FTP channel. Ito ang social media platform na dedicated sa mga animal lovers at sa mga tao na mahilig tumuklas ng bagong kaalaman. Ako nga pala si Nomer, ang inyong host, at umpisahan na natin. Ayon sa pag-aaral ng PETA o People's Ethical Treatment for Animals, mayroong 2 milyong hayop ang namamatay dahil sa kuryente kada taon. Kung ang simpleng ilaw ay sumisindi gamit lang ang 3 volts, ang mga daga ay pwedeng mamatay sa atake sa puso sa voltaheng 1.5. Kailangan naman ng 6,000 volts para mapahinto mo ang tibok ng puso ng mga elepante. Kung ang kable ng kuryente ang susukatin, meron itong 155 to 765,000 volts. Maski si Godzilla ay mangingisay sa lakas ng kuryente. Kaya naman kakaunting hayop lang ang nakakasurvive sa tuwing umaakyat sila sa kable ng kuryente. Hindi gaya ng oso na to sa Arizona, USA na muntik nang mapahamak matapos niyang umakyat sa poste. Pinatay ng otoridad ang power source para walang kuryenteng dumaloy sa kable. Ligtas namang nakababa ang oso matapos ang 3 oras na panunuyo rito. Happy ending ang story maliban sa oso na to na nakuryente at nalaglag sa taas na 30 feet.
Oh no!
Buti na lang at naampata ng first aid ang oso at ligtas ring naibalik sa wild. Madalas na napapahamak sa power lines ay mga hayop na marunong umakyat ng poste.
我敌人兄弟。
Kaya madalas sa mga naaaksidente ay mga unggoy dahil sa hilig nilang umakyat sa matataas na lugar. Gaya ng unggoy na to na nakuryente sa poste. Ang isa naman na to ay hindi na kinaya pang kumapit at tuluyang nalaglag. Sa video naman na to na kinunan sa Japan, mapapanood ang pag-rescue sa chimpanzee matapos nitong umakyat sa poste ng kuryente. Sa mga bansa gaya ng Thailand at Vietnam, inililibing nila sa buhangin ang unggoy na biktima ng kuryente dahil sa paniniwala na mabilis makarecover ang unggoy sa tuwing binabaon ito sa buhangin.
Ang mga ahas ang isa pang hayop na magaling umakyat ng poste. Dito naman sa video na kinunan sa Tagbi, nagkakagulo ang mga tao sa eksena nang bigla na lang itong malaglag sa kalsada. Sa bansang India, marami ng kaso ng leopard na nagtapos ang buhay dahil sa electric post. Gaya ng isa na to na naabutan na wala ng buhay ng mga otoridad. Endangered animals ang mga leopard kaya nakakalungkot isipin na maliban sa mga hunter, kuryente rin pala ang kalaban ng mga hayop. Noong 2005, natagpuang nakasabit at wala ng buhay ang Philippine Eagle na si Kabayan. Na-recover ang kanyang labi sa Mount Apo Natural Park kung saan mayroong malapit na poste ng kuryente. Ikinadismaya ito ng maraming animal conservationist dahil si Kabayan pa naman ang kauna-unahang captive bred eagle sa buong Asya. Bata pa ako noon nung una kong mapanood sa balita ang sinapit ni Kabayan. Kaya napaisip ako, bakit may mga ibon na hindi naman nakukuryente sa tuwing dumadapo sa kable ng kuryente? Madalas kasi tayong makakita ng mga ibon na nagpapahinga sa mga kawad ng Meralco. Simple lang ang eksplanasyon rito. Ang mga paa ng ibon ay hindi masasabing conductor ng electrical current kaya hindi ito dinaraanan ng kuryente. Para lang din itong tao na may suot na rubber gloves sa tuwing humahawak ng live wire. Pero hindi laging ganito ang nangyayari sa ibang ibon. May mga ibon kasi na tinatamaan pa rin ng kuryente. Ang halimbawa nito ay sa tuwing humahawak sila ng dalawang kable ng sabay. Delikado ang pagsabaying hawakan ng live wire dahil pwede kang makuryente rito. Ito ang nangyari sa unggoy sa video matapos niyang sabay na hawakan ang dalawang kable ng kuryente. Madalas din itong mangyari sa mga ibon na kumpul-kumpul kung magsama at aksidenteng dumidikit sa isa't isa.
There went our power!
Ito marahil ang dahilan kung bakit namatay ang halos 100 ibon sa Mexico dahil sa magkakadikit silang humawak sa live wire. Dahil sa sunod-sunod na aksidente ng mga hayop at kuryente, nakaisip ng paraan ng mga engineer na itago sa ilalim ng lupa ang mga kable ng kuryente. Sa ganitong paraan, walang ibon, ahas o pusa ang pwedeng maaksidente. Yun nga lang, ang mga kable sa ilalim ng lupa ay pwede pa ring makapanakit ng hayop. Gaya ng nangyari sa aso sa New York, USA kung saan namatay ito matapos nitong makuryente sa semento.
Napag-alaman na ang underground electrical wire ay pwede palang mag-generate ng kuryente sapat upang maramdaman sa kalsada. Hindi ito ramdam ng mga tao dahil nakasapatos tayo. Pero sa mga aso na tatapak sa semento na may underground cable wires, pwede nila itong ikamatay. Kaya naman sa New York, naging mandatory ngayon sa mga pet owner ang pasuotin ang kanilang pet ng sapatos habang naglalakad. Mukhang wala atang takas ang mga hayop sa peligro ng kuryente, mapailalim man ito o sa himpapawid. Maliban sa poste ng kuryente, meron pang kalaban ang mga hayop na unti-unti nang sumisikat sa agriculture. Ito ang electric fencing o ang bakod na dikuryente. Dumarami na ang mga farmer na gumagamit ng electric fencing dahil sa garantiya na walang alagang hayop ang nakakatakas sa ganitong bakod. Mabilis matroma ang mga hayop kaya kahit isang beses lang sila tamaan ng kuryente, ayaw na ulit nilang umulit. Sa video, mapapanood ang baka na mautak na tinanggal ang electric fence. Yun nga lang, maski ang mga lovable pets na sina Bantay at Muning ay damay sa ganitong sistema at maski sila ay nakukuryente. Sa video, mapapanood mo kung paano tinawanan ng donkey ang aso. Dual purpose ang electric fencing dahil bukod sa hindi makalalabas ang mga alagang hayop, pinipigilan din nito ang pagpasok ng mga predator, gaya ng oso na to. Yun nga lang, delikado ang electric fence lalong-lalo na sa mga wild animals. Ilang beses nang naidokumento ang pagkamatay ng mga endangered animals dahil sa electric fence. Andiyan ang mga kawawang elepante na namatay matapos nitong subukang makapasok sa taniman ng gulay. Noong 2016, nakuhanan ng picture ang isang endangered nilgai antelope matapos nitong mamatay dahil sa electric fence. Andiyan din ang mga pangolin na walang panama sa nakakagulat na epekto ng kuryente sa kanilang katawan. Sa North America, unti-unti nang sumisikat ang bentahan ng electric doormat. Ito ang bakal na ginagamit upang kuryentehin ng oso na maliligaw sa bakuran ng mga tao. Mabisa raw kasi itong paraan upang mabawasan ang aksidente sa pagitan ng mga tao at oso.
Nakakaawa ang sinasapit ng mga hayop sa tuwing dumidikit sila sa kuryente, ngunit sa pag-unlad ng ating bansa, parami na ng parami ang mga poste ng kuryente na tinatayo sa bawat probinsya. Ang ilan pa nga rito ay tinatayo sa gitna ng kagubatan. Dahil dyan, nagkakaroon ng liwanag ang buhay ng mga nakatira sa liblib na lugar. Dahil sa electric fence, nagiging ligtas ang alagang hayop at mga pananim na gulay. Pero marami namang hayop ang aksidenteng namamatay rito. Mukhang mahaba-haba pa ang tunggalian ng mga hayop at electric wire, lalong-lalo na't nakadepende tayong mga tao sa kuryente sa ating pang-araw-araw. Ano sa tingin nyo guys? Alin ang mas matimbang? Buhay ng mga hayop na kasama natin sa mundo o ang pag-asenso ng mga probinsya na nangangailangan ng kuryente? Let me know in the comment section para mabasa namin ang iyong opinion. At ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay John Paul Roldan, Jesseline Kaungka, Sian Ronil Magtoto, Rainier Ernest Lopez, Grizzly TV, Rob Kelvey and Josiah Khalil, John Margaret, at Rusty Nail. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!